Maaga sila nag nagsisimba oh. Yung dalawa. Maaga sila nagsisimba oh. Hmm. Wala pa daw yung ano, wala pa daw yung pare. Wala pa yung pare oh. Oh, wala pa yung pare oh. Wala pa yung pare, naghihintay na sila. Oh, aga-aga nila ng ano dito, umupo. Aga nilang pumunta dito para umattend ng misa. Ayan oh. Hmm. Wala pa yung ibang kasamahan nila, wala pa. <laughs> Sila walang dalawa, una-una oh. Oh, meron na sila, may pista na sila kung saan sila upo. <laughs> Ang tagal daw ni Father eh. Oh, wala pa. Hindi pa <laughs> hindi pa dumarating si Father. Kulit ang dalawa. Oh, nauna na sila doon, oh. <laughs> Parang may mga isip, no? Atin daw sila ng misa. Nakakatuwa, nakakatuwa yung dalawa, oh. Dalawang chikiting. <laughs> Nauna na sila doon. Tatlo sila, wala pa yung isa eh. Hindi pa pupunta yung isa. Tatlo yan eh. Namamasyal pa ata yung isa. Yung isang team na pusa rin. <laughs> Oh, sarap ng upo nila. Kapit na mag alas siyete oh. Pakain muna tayo ng ating alaga. Happy Sunday po sa inyong lahat dyan. Papakain tayo ng ating alagang itik. Ay ano, pato. Pato. Ang pato puti. Ang itik, iba-ibang kulay. Kasi gutom na yung ating mga pato. Ayan o. Pakainin natin mga idol ang ating alagang pato. Ayan. Ayan ma.
Papakain tayo ng ating alaga. Alagang pato. Ayan, pang ating mga maliliit. Anim itong maliliit, anim. Yan o, anim. Lagyan natin tubig. Kasi wala nang tubig. Lagyan natin yung isa. Ayan, ayan. Para kumain na dyan. Kain na doon, kain ka na. Ayan o. Kumakain na yung isa. Oh. Maambon guys, umaambon. Umaambon. Tubig, wala nang tubig yung ating maliliit. Ano yung tubig nila? Oh. Ayan o. Ating mga alaga, apat itong malalaki. Yan, tatlo, at saka yung may isa doon. Tapos meron tayong maliliit doon, anim. Tapos naglilimlim pa yung isa. Ayan o. Ayan. Bali, dosing itlog ito nandito. Ayan o. Dose. Ayan o. Ayan, marami na, di ba? Paparamihin natin to.
Para pagdating ng December, malalaki na. Yung maliliit. Yun, yan lang sila. Ayan o. Yun. Ayan yung inahin, ano yun o, katabi ng tatay. Ay, ayan, ayan, ayan. Yun. Yung, yung uminom ng tubig, yun yung naglilimlim. Yan. Yung isa, hindi ko alam kung lalaki o babae. Maambon eh. Bye. Pakain tayo ng ating alaga. Alaga. Umuambon, no? Umaambon. Araw ng Sunday, maulan. Yan, kailangan laging nakapadlock to. Kasi kung sino-sino mga pumapasok, kailangan ilalak natin.